Mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka specific na sinabi.
Yung
Mr. Brice Hernandez, hindi tayo personal magkakilala. Do you confirm?
Yes, Your Honor.
Ni minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Wala pong specific na sinabing ganon, Your Honor.
Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka specific na sinabi.
Yung dito po Kay
Hindi. Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mr. Brice, ha? Sabi mo sa testimony mo sa House of Representatives na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Tungkol po dun sa 2025 projects, opo.
Okay.
Hindi po dun sa 2022.
Mr. Brice, ano?